Yan, mga kapatid, mga kateki natin dyan. Kumusta na po kayo? So, ngayon pong araw na ito, sabi ko nga, ang gamit ko po ay iPhone 11. Okay? Ito po ay kulay black. Ito pong gagamitin po natin ngayon para i-demonstrate ko po sa inyo paano natin mapapatagal ang ating battery life. Okay? Disclaimer lang po, hindi po ako isang expert, hindi po ako ganun na karaming alam patungkol po sa mga cellphone, pero meron po akong alam kahit paano dahil matagal na po akong gumagamit ng mga cellphone or matagal na, mahilig po talaga ako pagdating sa mga cellphone at nagbebenta rin po ako ng mga cellphone. Kaya I think na makakatulong po ito sa inyo dahil subok na po ito for how many years hanggang ngayon, kahit anong update pa po ng iOS yan, pag po ginagawa ko to, talaga pong ito po yung nagiging effective para sa aking mga gadget. So sa una po ang gagawin natin, okay? Napakasimple lang po nito. Basta ako po, pagkabili ko ng bagong phone o pag nagpalit po ako ng phone, ang una pong ginagawa ay dito po yan. Samahan niyo po ako. Okay? Pupunta po tayo sa General. Pupunta po tayo sa, nasa settings po tayo sa General. Tapos pupunta po tayo dun sa background app refresh. Ayan po, makikita niyo po yan dyan. Pag sa baba ng iPhone storage. Pagdating po niyo sa background app storage, i-click niyo po yan. And then, makikita niyo po lahat ng apps niyo dyan. Tingnan niyo po, ang dami pong apps niyan. No? So, ang gagawin po natin, ito, kagaya po ng nasa akin na, ay naka-turn off po yan. Meron po kayong choices na i-turn off yan, o kung i-on mo lang yan kapag nasa wifi ka, o kapag nasa cellular data ka, at saka wifi. Pero ako po, ever since na nagsimula po akong gumamit ng iPhone at nalaman ko po itong trick na to, lagi po naka-turn off ito dahil ito po yung makakapag-save ng maraming battery sa atin. At hindi na po natin kailangan ng background app refresh. Ano, ito po yung mga ginagawa po ng apps na hindi natin alam kahit hindi natin ginagamit pero umaandar. So mas magandang naka-turn off na lang po yan. Sabi nga po dito, nakasulat yan, no? Allow apps to refresh their content when on Wi-Fi or cellular in the background. Pero sabi niya po dito, turning off apps may help preserve the battery life. So, ayan po, ang Apple na rin po ang nagsabi, pag naka-turn off ito, mas nape-preserve po natin ang battery life ng ating phone. So, ulitin po natin ha. Yan po ay nasa settings, papasok po kayo sa general. Okay, pupunta po tayo dito sa baba, sa iPhone na storage, tapos sa baba po niya, background app refresh, and then click lang po yun, and then turn off lang po yan. So, yan po yung unang trick, okay, para hindi po consistently na umaandar ang processor at gumagamit ng battery ang ating cellphone. Okay? So, ang kagaya po ng sa akin, tingnan niyo po ha, pakita ko lang. Ayan. Nung Sunday pa po yan, Monday po ngayon. So, 99% na po ang na-charge ko, pero hanggang ngayon, 88 pa po to. Okay? So, ayan po, ayan, oh. Hindi man po masyadong bumababa. At meron po akong screen on time ng halos 2 oras na. Pero halos 10% pa lang po ang nabawas. No, alam po natin, iPhone 11, matagal po ang battery na to. Pero kahit ano po, mas nagiging matagal pa po dahil sa mga trick na to. At kahit anong phone pa yan, o kahit anong iPhone pa yan, effective din po yan. So, next naman pong tip na pwede kong ibigay sa inyo, ay ito. Punta po tayo ulit sa settings. Tapos, punta po tayo sa privacy. Ayan. Punta po tayo dito sa tracking. Okay? Siyempre tayo po ayaw natin merong nagtatrack sa atin, ano? So, punta po tayo dito, nasa privacy, tapos tracking, click natin yan. And then sabi po dito, allow apps to request to track. So, i-off po natin yan. Make sure po naka-green po yan, hindi po naka-green. Kasi po kapag naka-green yan, itinatrack ng mga apps na ginagamit natin lahat ng ating activities at gumagamit po ng battery yun. At syempre, hindi lang po battery, pati yung privacy natin, lahat po ay natatrace po nila kung ano ginagawa natin. Okay, so isa po yun. And then another, punta po tayo sa taas na po niyan, doon po sa location services. Okay, nakikita niyo po, location services. I-click lang po natin yan.
Yan, naka-on po yan. Syempre, ginagamit po natin. Mahalaga po yan. Huwag natin papatayin ng location. Ang iba po sa tingin ko pinapatayan. Pero meron naman pong magandang option sa iPhone para po hindi masyadong malaking battery ang gamitin niya. Ayan. So, tingnan niyo po, ang daming apps na naman po niya na gumagamit ng ating location. Pero mamaya, sasabihin ko yan dyan. Dito muna tayo sa pinakababa. Pagpasok niyo po dito, punta po kayo sa pinakababa, scroll down sa pinakababa, tingnan niyo po yung system services and then click. Ayan. Tapos palalabas po itong mga to. Okay? Kung nakikita niyo po sa akin, may mga naka-off at merong naka-on. Ang mga naka-off po dito yung mga hindi importante at hindi talaga ginagamit. So una po dyan yung Apple Pay Merchant Identification. Wala naman po tayo sa Pilipinas. Ako, ito po mga to, nakakulay green. Ginagamit po kasi yan.